And see you in my next video, guys. Bye!
Lihim na siya, ma'am. Lilihim na siya sa'yo.
Nalaman ko din yan.
Asan na yung sasakyan natin?
Ha? Mainit na?
Kuya mo nga ako. Lalakad ako doon.
<laughs> Ayan guys, overlooking. Ayun doon yung dagat. Dito ay kabundukan. Oh, ang ganda oh. Yun oh, ang ganda ng bundok doon. Oh, sarap ng hangin. Ayan sa baba. Taas oh.
Mahulog yan, ha? Hoy, kayong dalawa. Mahulog kayo. No, because you're kulit. Ayan na, ayan na, Daddy. Hindi ko nakikita, ah. Nicholas, bye! Selfie, ready, set, go!
So, ayan guys. Ayan guys, nandito na naman kami ngayon sa Mount Samat. Ito yung aming pangalawang punta sa Mount Samat ngayon guys. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Karating lang namin. Galing kami sa beach, dumiretso kami dito. Ang sarap. Ang sarap ng aming adventure guys. Ayan oh, Mount Samat. Nung kami doon kami umakyat oh, yun oh. Oo. Hindi kasi dumiretso kami doon sa taas doon. O tapos, hindi doon lang. Tapos pinakyat kami, diyan kami umakyat sa ano. Ayan guys. <laughs> Andito na naman si Inday. Oh, di ba? Yan ang walang ginawa ngayon si Inday kundi gumala.
Ko-video mo na lang muna ka. Sayang yung dahon. Sige.
No, <laughs> makita sila doon sa taas. Tingnan nyo guys, ayan yung ano namin sa baba, dinaanan namin. Ayun yung kalsada.
May nakuha na din ako habang naglalakad.
Huwag kang umusog dyan, baka mahulog ka.
Wait lang,
<laughs> Dami mong pagpilian, no?
pilian mo na lang. Sige po. Habang wala sila.
Mount Samat Escapade Part 2. <laughs> Ay, ito ang aming
Picture daw. 1, 2. Madilim.
madilim, dapat dun sa may araw.
1, 2.
<laughs> Ay.
1, 2. Sige yan, makuha na.
Ayun yung nakita natin, no, na kalsada.
Pwede okay na yung picture mo?
Ayan, paakyat kami guys. Yan. Paakyat. Oh.
Ay, wag.
Magpaa ka na.
Kailangan ko magpa.
<laughs> Sumasakit na yung paa mo. <laughs> Ayan, sumakit na yung paa niya. <laughs> Ano pa lang. Unang ikot pa lang namin to guys. Papunta pa dun sa taas pa. Ilang ikot pa.
Kinaya ng ano ko, heels ko.
<sighs> Ayan o. <sighs> Hinihingal na kami.
Nakakayat na ako dito.
<laughs>
Gusto niyo pong kumagat.
Dito na kayo maglakad. Mag-walking exercise. Hingal.
May isang ikot pa, te.
Anong ilang ikot? Ilang ikot pa yan? Ha? Ilang ikot pa yan hanggang sa taas? Hindi ka naman pwedeng umakyat diretso doon sa kabilang hagdan kasi ng exit. Nandito pa lang kami sa entrance. Pangalawang ikot pa lang to.
Hingal na hingal.
Hinihingal na ako guys.
Kaya pala ako.
Ha? Masasakit pa doon yan sa taas. Ngayon yung overlooking. Oh. Yan.
Oh, ang ganda ng view.
Oh, doon tayo mamaya pagbaba. Doon kasi bababa. Ayun yung dagat oh. <laughs> Pinag-swimming natin. <laughs> Diyan kami nag-swimming oh. Ayun guys, tingnan nyo.
Natatanaw mo, no?
Oo. Tanaw talaga dito. Ang ganda. Pag doon ka pa mamaya doon.
Kasi pinadala ni Ronald yung ano, oh.
Kaya nga.
Ano, pinagtuturo.
Ay, doon tayo ibababa mamaya doon. Kabila. Ito yung entrance. Papunta sa falls.
Diba ang ganda?
Hmm.
Andyan kami umakyat noon.
Tatanong mo lahat, oh.
Na?
Matatanong mo lahat.
Oo, kita lahat dyan. Malalo na pag nandun ka pa sa taas.
Ayun pa yung mga barkong malalaki, oh.
Oo. Dito na kami sa pangalawang baitang. <laughs> Pangalawang baitang ba ito? Pangalawang baitang ng Mount Samat, guys. <laughs> Oh. Ito pa yung ikutin namin. Ilang ikot pa to. Kaya kami noon, napadali yung ikot namin kasi diyan kayo umakyat. Oo, hindi doon nag-umpisa sa baba.
Kapala hininga si Daily dito, no?
Oo. Doon yun. Pagod na ako. <laughs> Ay, reklamo siya, pagod na siya.
Parang nagkalbaryo dito, ah.
<laughs> Mata ko ba? <laughs> Ayan yung isa, guys, oh.
Say hello, guys.
Nakapaa na. <laughs> Mabuti na lang, hindi mainit. <laughs> Nagsinilas ka kasi ng ganyan. Ay, mamaya kaya mag-video pagbaba natin dyan. Diyan din ang baba natin eh.
Mga sinaunang ano pa to, oh.
So, na?
Mga sinauna pa.
Ayan o, yung mga ano sino. Mga sinaunang alahas. Alahas? <laughs> Mga sinaunang sandata.
Sir, malayo pa, sir?
O kat, magsinilas ka dyan, mainit dun oh.
Hindi na nga, nararamdaman ko na.
<laughs> Mainit, walang ano.
Sir, wala po kayong tsinelas dyan?
Wala po. Nasa sasakyan. Ah, isang buwan na pala silang ano, walang entrance. Kaya pala. Hindi pa, yun pa. Akit ka pa dun sa taas. Sinaunang sandata.
Ay, dan, kasama mo si Alden Richards.
Ha?
Kasama mo si Alden.
Talaga ba? Oh, ayan. <laughs> Buti na lang.
Tapos be, ikaw mauna ka doon sabi. Para naglakad ako yan. Sige. Para ikot ka dito.
Buti na lang guys, nakatalokbong ako.
Oh, init.
Oh.
Doon pa ba? Para makapahinga ka doon sa may ano, malalim. Kasi mainit, be.
Tapos, tingnan niyo yung view sa baba. Ayun oh. Yung view sa baba.
Yan, pwede na diyan, be. Kita mo ako?
May puware.
Uy, ka-vloggers, kahit mainit, basta may makakontent ka na mga ka-vloggers.
Baka mayroon pong gustong maawa sa inyo maglimos.
Enjoy lang ako dito, sasamahan niyo ako sa dito sa Mount Samat.
Naiwan lang po yung lata niya sa bahay. Ayan po. Pwede naman po iabot nyo na lang po sa kanyang kamay, guys. Ayan. So, akyat na kami guys ulit sa taas. Yan ang daming nag-ano doon.
Hoy!
Hala.
Yan na, yan na.
<laughs> Ayan.
Kasi alam na eh.
Ate, nag-ano ka ng
Ha? O, dyan, sige.
Hoy! Yan, dito ka lang dyan! Huwag ka basta-basta tumakbo. Oh, kambal! Sinabi na nga huwag tumakbo at ang delikado.
Ay, ang dilim. Ayun sa baba, oh.
O, alis dyan. May magpapapicture dyan, dyan. Di.
Ikaw nga, pipicture lang.
Halika na dito. May magpapapicture. Tara, tara, tara.
Ayun yung cross, guys.
Hindi, me.
Ah. So, ayan guys. Let's go up, up, up there. Let's go up, up there. Ayan, up, up there. Ang daming tao. You know, ang daming tao. Paakyat sa krus.
Ambulansya.
Ay, maano yung gulong, no?
Ano kaya na ano, ba't may ambulansya dito?
Hindi, inaano lang nila sa taas yan.
Te, picture mo ako dito, te.
So, ayan guys, akyat na kami ulit. Napagod na si Crystal. <laughs>
Gusto na nga magpaano.
Karga.
Karga na.
<laughs>
Ang dami namatay.
So yan guys, tingnan nyo guys, oh, sa baba. Yan. Yan pa mga paakyat sila oh. Ayun sa pinakababa. Yun. Mga paakyat. Ito yung
Dito muna, picture. Picture mga Soy.
ayan yung view. Pababa. Ay, pababa yan guys. Pero ang daming umaakyat dito.
Oh, dito. Oh, dito na
Ayan yung kalsada sa baba guys. So, sa baba yan. Ano? Yan yung view sa baba guys. Ayan, may mga paakyat pa. O, di ba ang taas namin, tingnan nyo yung naglalakad sa baba, ang liit na lang.
Against the dark.
Para tayo nag-hiking pero hindi ganun ka ano.
Ah, doon nagtayo si kuya, sabi niya. Dito.
Jill, come here.
Nak, huwag kang pupunta dyan. Bangin dyan.
So, andito kami ngayon paliko sa taas guys. Ayun, pataas na naman yun. Papunta doon sa krus.
Oh, sakit pa ka.
Pagod ka na, ma'am? <laughs> Ay, pagod na si ma'am. Kaakyat. Ayan. Dito pa rin kami paikot, paakyat pa rin.
Maka-vlogger.
Dito na kami sa taas.
Find out.
Ayan na. Andito na kami sa krus.
Ang hirap. Ang ganda sa ano.
Yan sa baba oh. Ito yung kalsadang inakyatan namin.
Sabi palang taas talaga ito.
<laughs> Oo nga eh. So ayan guys, nandito na kami sa tuktok. <laughs> Wala pa naman siguro isang oras kuya. Ayan, nandito na kami.
Ganun talaga pag walang hintuan.
Oo nga eh. Dito na kami sa tuktok ng Mount Samat. Ayan yung krus.
Si madam. Oh, andito na kami guys sa tuktok. Ayun, mga kasama namin, nantay kami dito. Andito sila nagpahinga, you know. Yan, oh. Dito na kami sa tuktok guys. Hi madam. <laughs> Si madam. Nakarating din kami dito sa tuktok guys. So ayan guys, oh. May nakita kami bulaklak dito ni madam. Ang ganda oh. Ang ganda ng pagkaano niya. Ayan oh. Ito guys oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Andito na kami sa tuktok guys. Saka ganito ako kasi sobrang init. Oh. Sobrang init guys. Ayan. Nasa baba na yata sila. <laughs> Ha?
Tayo na lang hintay. Baka tayo na lang hintay.
Oo.
Laki. Yung iba dito na nangatulog.
Ah.
Yung iba dito na nangatulog.
Nagpahinga. Napagod yan pag-akyat. So ayan guys. Oh, dito kami sa tuktok. Ayan. No, nagpapahinga sila. Dito sila nagre-relax.
Itong artista na to. Kilala nyo ba to? Yung artista na to.
Saan?
Diyan ka pumesto.
Mo kami Tita Marlene eh.
Ayan guys, andito kami sa tuktok ng Mount Samat. Nandito kami sa may cruise. Magpahinga muna kasi medyo napagod kami. Ayan oh. Napagod kami kaakyat. <laughs> Ano Ate Kat? Di pa sumakit yung paa mo?
Sumusuko na nga yung sandal ko naglalakad.
Oy friends, bakit nakatalikod ka friends?
Ha?
Oh.
Pagka sumakuha picture ko to. Nakakuha na ako.
Ayan si ano, siyempre si Tarzan ko. Oh. Hi Tarzan.
Harsa.
Oh, di ba? Yan si Tarzan ko. Oh.
Si Butchog mo te.
Ha? Wala, naiwan.
Si Butchog ni Ate Kat wala.
Oh.
Shoutout kay Romel Miclat.
Ayun. Shout out, hindi siya sumama.
<laughs> Magtrabaho ka lang dyan.
Huwag ka lang sumama. Nag-enjoy pa ako dito mag-isa kamo.
<laughs>
<laughs> Ayan guys ha. Nag-enjoy siya mag-isa. Hindi kasama yung kanyang jowa. Ay.
Tumigil ka doon.
Oh.
Full storage na.
Ayan. Oh. Ayan mo yung full storage na yan.
Dati pwede umakyat dyan.
Oh.
O, dati nakita yan.
Dati naakit yan.
Dati naakyat yan
Sa loob.
Sarado yung pintuan.
kaso ngayon
Asan yung pintuan dyan?
Doon.
binawal yata.
Dati nakakita yan.
Oo.
Kita ba to?
Ito oh.
Elevator yan eh.
Elevator yan.
Siguro
Oo, may elevator.
lalo nakakanginig pag nasa taas ka, no? Tapos bibidyo
Dati
Ay,
mo sa baba.
napapanood ko yung video niyan dati.
makikita mo yan sa mga salamin na yan, oh.
Nasa tuktok sila dyan, oh.
Wala, binawal na ngayon eh.
Baka may nalaglag.
Baka. O baka may na ano, may na-aksidente siguro.
Wala man. Wala man.
Oo, naimatay.
Baka natakot na nagkapobya.
Aray, sumakit yung pilay ko ah.
Ayan guys, rest-rest muna kami, daming tao.
Parang nag-aral ka lang, no, Prince?
Sakit nga ng pilay ko eh.
Doon sa baba maganda magpicture doon, no?
Mamaga pa siya, no?
Sa baba. Baba na tayo?
Bomba na. Ah, bababa na tayo.
Yan yung hagdan pagbaba.
Tara na.
Yan ang exit.
Saan na yung beach natin? Tingnan na natin.
So, mapipreno ko pa kaya tong paa ko to.
Hindi, ano, hindi naman maano yung hagdan. Hindi ka mahirapan pagbaba. Oh, tara.
Ah, sasabay-sabay kayo dyan.
Bakit? Pwede naman magsabay-sabay.
Oo nga.
<laughs> Ayan guys, nandito na kami sa baba. Hindi pa naman totally baba. Kasi nandito pa rin kami sa last na hagdan na to. Bababaan namin. Ayan, galing kami doon sa taas. Yun. Tapos, ayan, yung hagdan pababa.
Yan sila. Ayan yung building kanina na nakikita sa taas. Ito. So, ayan, nandito na kami sa baba guys. Ayun yung krus. Ayan, may mga bumababa pa sa hagdan. Ang daming tao ngayon na namasyal dito. Anong araw? Sabado ngayon, no? Sabado ngayon, pero maraming ano, tao guys na namasyal. Ayan, no? Mga pababa. Ang dami nang bumaba kanina pero marami pa rin pababa. Ayun, meron pa sa taas pababa pa din. Andun na siguro sila sa baba.
Tagal na nila.
<laughs> Niwanan na tayo. So, ayan guys. Oh. Nandito na kami sa baba. Ayan, galing kami doon sa taas. Nasa baba na kami guys. Bababa na naman kami ulit. Bababa pa rin kami. Yan. Bababa pa rin kami. Yan. Mount Samat guys. Pasyal na kayo dito. Ang ganda-ganda. Sulit yung pagod nyo dito pag akyat. Hindi nakakasawa. Sariling atin na ganda guys. Dito sa ano, Pilipinas ba. Kung dati, napapanood ko lang sa video, sa TV, nakikita ko. Sa ngayon guys, nandito na ako. Medyo <laughs> nakakapasyal na ako guys. Ayan oh. Dati hindi. Wow, ang ganda talaga oh. Ang ganda ng view guys sa baba oh. Oh. Mainit. <laughs> Si Madam. Sakto? Sakto? Oh.
Ah, ang ganda. <laughs> Sige, picture. Sige, ate.
Oh.
Ikaw, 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 be.
Jump ka.
Oh, sige, sige. Yan, gamitin mo. Si ate, Ate Marlene.
Ah, dali. Ikaw, Tita Marlene.
Off mo muna yan. Video, be. Kami ni Ate Marlene. Taliti.
So ayan guys, andito na kami sa baba. Oh, mag-picture-picture muna kami ni Madam.
Yan. Wow. <laughs> Sarap.
Video yan.
Ah, video?
Oh, reels natin dalawa.
Yun.
Look here!
Ah.
Tara na, kami nag-video, be. Uy, may nagpicture, may nagpicture.
Dito na kami sa baba. Ay. Yun.
Marley, stand up!
<laughs> Ay, kanina yan?
Ayan na, ayan na, ayan na.
Slow motion ko.
Yan.
Slow motion. Ay, ang ganda view dito, King.
Oh, yun doon. Oh. Cat. Doon.
Cat!
Picture tayo.
Smile! Ayan na si Daddy, ayan na si Daddy, smile!
Picture, di pa kami tapos umikot, guys. Magpicture <laughs> picture pa kami dito sa magandang view.
Nakaguard na ako.
Yan, mamaya picturean mo ko doon tatlo. Yan. Ah.
Ayun yung agila, oh.
Asa na?
Ayan siya, oh. Dali, papalapit siya. Ayan.
Ay!
Ayan, oh.
Ay, wala na.
Ah?
Lumiko na.
Ayaw niya talaga nagpapabidyo.
Oh, lumiko na siya. Bumalik siya doon. Sa ano? Oh. Whew. Tingnan nyo guys yung, ay, Diyos ko, nakakalula. Oh my God.
Ayun yung agila, oh. Lumapit ka dito.
Oh my goodness. Nakakalula.
Ayun po, yung isa.
Ang taas. Oh, Marley. Akala ko ako yung tinatawag nila Marley. Marley, Marley. Marley, Marley. Ayan guys, overlooking. Ayun doon yung dagat. Dito ay kabundukan. Oh, ang ganda oh. Yun oh, ang ganda ng bundok doon. Oh, sarap ng hangin. Ayan sa baba. Taas oh.
Mahulog yan, ha? Oy, kayong dalawa, mahulog kayo. Ang lalaki niyo na. No, because you're kulit. Ayan na, ayan na, Daddy. Nicholas, bye! Selfie, ready, set, go!